Bakit malalim magmahal ang Cancer? Ang mga lihim na dahilan. Ang katotohanan sa likod ng kanilang walang hanggang pag-ibig. Sinasabi nila na kapag nagmahal ang isang Cancer, sobrang lalim dahil kapag sila'y nahulog, buong kaluluwa nila ang ibinibigay. Pero kung ano ang tinatawag ng mundo na sobrang damdamin, para sa kanila ay paraan lang ng tunay na pagdama sa buhay. Bawat tingin, bawat salita, bawat katahimikan, lahat ng ito ay dinadala nila sa puso. Ang pagmamahal nila ay hindi maingay, tahimik ito, ngunit walang hanggan. At minsan, doon nagmumula ang lakas at ang sakit. Dahil kapag minahal ka ng isang Cancer, hindi lang lambing ang ibinibigay nila. Ibinibigay nila ang mga piraso ng kanilang kaluluwa. Pero bakit nga ba sila magmahal ng ganito? Tuklasin natin ang kanilang mga lihim na dahilan. Ang Cancer, pinamumunuan ng buwan, ginagabayan ng damdamin, at isinilang na may pusong marunong makaramdam ng mas malalim kaysa sa karamihan. Nagmamahal sila hindi dahil gusto lang nila, kundi dahil iyon ang kanilang likas na pagkatao. Sa likod ng kanilang mga tahimik na ngiti ay may mga karagatang puno ng damdamin, alaala, at mga salitang hindi kailanman nasabi. Nararamdaman nila ang sakit kahit ito'y nakatago, at nagbibigay sila ng pagmamahal kahit hindi ito nasusuklian. Ang mahalin ng isang Cancer ay parang makita at maunawaan ka ng higit pa sa kaya ng isip. Ngunit sa likod ng kanilang lambing ay may tagong lihim, isang katotohanan kung bakit sila nagmamahal ng ganito kalalim. At kung bakit kailanman ay hindi nila nakakalimutan ang mga taong minahal nila. Pangunahing kwento, pagbuo ng kwento. Ang pangalan niya ay Luna, isang babaeng ang puso ay tila nakikipag-usap sa wikang tanging ang buwan lamang ang nakaunawa. Tahimik siyang magmahal, hindi sa pamamagitan ng mga engrandeng kilos, kundi sa maliliit na bagay. Naalala niya ang paborito mong kape, ang kantang minsan mong inawit, o ang pagbabago ng tono ng boses mo kapag nalulungkot ka. Para sa kanya, ang pagmamahal ay hindi tungkol sa mga salita, kundi sa presensya. At kahit gaano siya kapagod, palagi niyang sinisigurong ligtas ang mga taong mahal niya. Si Luna ay isang Cancer sa lahat ng paraan, banayad, tapat, at puspos ng damdamin. Ngunit hindi palaging ganoon ang tingin ng mundo sa kanya. Tinatawag nila siyang sobrang sensitibo, sobrang nakakapit, sobrang emosyonal. Hindi nila nauunawaan na ang kanyang lambot ay hindi kahinaan, ito'y lakas. Dahil ang maramdaman ng malalim sa mundong nagtuturo sa atin na manhid ay isang uri ng katapangan. Minsan, minahal ni Luna ang isang lalaki, isang nagsabing hinahangaan niya ang kabaitan nito. Sa simula, nahanap ng lalaki ang kapanatagan sa kanyang katahimikan, sa paraan niyang makinig ng walang paghuhusga. Ngunit habang lumilipas ang panahon, naging sobra na raw ang kanyang pagmamahal.
Ang kanyang pag-aalaga, na dati pinahahalagahan, ay naging bagay na hindi na pinapansin. Gabi-gabi siyang maghihintay ng mga mensaheng hindi dumadating. Pinatatawad niya ang bawat katahimikan, bawat naputol na pangako, bawat paghinging hindi nasabi. Dahil sa kanyang puso, naniniwala siyang ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusuko. Ngunit sa bawat pananatili niya, unti-unting kumukupas ang liwanag sa kanyang loob. Titingala siya sa buwan mula sa kanyang bintana at marahang bubulong. Marahil nagmamahal ako ng sobra, pero paano ko pipigilan kung ang puso ko'y likas na maramdamin? Lumipas ang mga araw, naging linggo, at ang katahimikan sa pagitan nila ay lalong lumalim. Ngunit patuloy pa ring umaasa si Luna, hindi dahil siya ay inosente, kundi dahil naniniwala siya na ang mga tao ay kayang magbago. Na ang pag-ibig, kapag ibinigay ng tapat, ay kayang magpagaling ng kahit ano. At gayunpaman, sa kaibuturan niya, alam niyang ang kanyang pagmamahal ay hindi kailanman ang problema. Climax emosyonal anay punto ng pagbabago. Gabing iyon, may nagbago sa loob ni Luna. Patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan, ngunit hindi na ito tunog ng kalungkutan, kundi ng pagpapalaya. Tinitigan niya ang kanyang refleksyon sa bintana, ang mga matang pagod ngunit nagliliwanag sa kakaibang katahimikan. Sa unang pagkakataon, hindi na niya nakita ang isang babaeng nagmamahal ng sobra. Ang nakita niya ay isang babaeng nararamdaman ang lahat, ngunit patuloy pa ring pinipiling magmahal. Ang totoo, hindi lang lahat marunong humawak ng isang bagay na napakalinis, napakalalim, at napakatotoo. Isang gabi, habang bumubuhos ang ulan sa labas ng kanyang bintana, mag-isa siyang nakaupo, hawak ang malamig na kape. Muling nagbalik sa kanyang isip ang bawat alaala, bawat tawa, bawat sandali, bawat salitang minsan niyang inakalang panghabang buhay. At sa unang pagkakataon, hindi siya umiyak. Tahimik lang niyang naramdaman ang lahat. Naisip niya na ang kanyang pag-ibig ay hindi kailangang maintindihan ng lahat. Hindi ito kailangang maliit, simple, o madali. Ang kanyang pag-ibig ay narito upang magbago, upang mag-iwan ng init kahit matapos na ito. Ngumiti si Luna habang nakatingin sa liwanag ng buwan na sumasalamin sa ulan. Masakit pa rin ang kanyang puso, ngunit nagliliwanag ito, banayad, matatag, at buhay. Dahil kahit sa gitna ng pagwasak, nananatili ang kanyang kaluluwa na naniniwala sa pag-ibig. Buong buhay niya, inakala niyang ang kanyang damdamin ay kahinaan. Naniniwala siyang ang labis na pag-ibig ay dahilan ng pagiging marupok, madaling masaktan, madaling kalimutan. Ngunit sa tahimik na sandaling iyon, sa tunog ng bawat patak ng ulan, nauunawaan na niya sa wakas. Ang kanyang lalim ang tunay na lakas niya. Napagtanto ni Luna na kailangan ng mundo ang mga pusong tulad ng sa kanya, mga pusong patuloy na naniniwala, nagmamalasakit, at nagbibigay kahit ilang ulit ng nasaktan. Dahil madali lang ang tumigil, ang magpanggap na wala nang nararamdaman, ang maging malamig. Ngunit ang panatilihing bukas ang puso, sa mundong paulit-ulit na sinusubukang isara ito, iyon ang tunay na katapangan. Marahang bumulong si Luna sa sarili.
Ang pagmamahal ko ay hindi kahinaan. Ito ang aking lakas. Ito ang ako. At sa katotohanang iyon, may gumaling sa kanyang loob. Hindi na niya kailangan ng pagpapatunay, ng paghingi ng tawad, o ng pagsasara ng kwento. Naunawaan niyang ang kanyang pagmamahal ay hindi kailanman nasayang, ito'y enerhiyang naibahagi, isang liwanag na dumampi sa kaluluwa ng iba, kahit panandalian lamang. Mula sa gabing iyon, nangako si Luna sa sarili. Magmamahal pa rin siya, ngunit poprotektahan din niya ang kanyang puso. Magmamalasakit pa rin siya, ngunit hindi kapalit ng kanyang kapayapaan. Dahil napagtanto niya, ang tunay na pag-ibig ay hindi ang pagkawala ng sarili para sa iba, kundi ang makahanap ng taong nakikita ang pag-ibig na nasa loob mo na. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, naramdaman ni Luna ang tunay na kalayaan. Wakas mensahe para dahil ni nakikinig. Para sa lahat ng nagmahal ng isang Cancer, tandaan niyo ito. Iba silang magmahal. Nagmamahal sila gamit ang alaala, kahulugan, at pag-aalaga na nananatili kahit lumayo na sila. Kung may cancer sa buhay mo, pahalagahan mo sila. Dahil kapag minahal ka nila, dala nila ang parte mo magpakailanman, hindi dahil sa pagkakapit, kundi dahil sa koneksyon ng kaluluwa. Maaaring hindi nila laging sinasabi kung ano ang nararamdaman nila, pero mararamdaman mo ito sa bawat kilos, bawat katahimikan, at bawat sandaling pinipili nilang manatili. At para naman sa lahat ng Cancer na nakikinig, huwag kayong humingi ng tawad sa inyong lalim ng pagmamahal. Ang inyong damdamin ay hindi kapintasan. Ito ang inyong gabay, regalo, at katotohanan. Mas malalim kayong makaramdam kaysa sa iba. Naaalala ninyo ang mga bagay na nakakalimutan ng iba. Pero iyan mismo ang dahilan kung bakit kayo ay natatangi. Isinilang kayo upang magdala ng init sa mundong madalas ay malamig. Kaya huwag ninyong papahintulutang lumiit ang inyong liwanag para lang masiyahan ng iba. Ang inyong pagmamahal, dalisay, matiisin, at tapat, iyon ang inyong mahika. Dahil kapag ang isang Cancer ay nagmamahal, hindi lang sila nagmamahal gamit ang puso. Nagmamahal sila gamit ang buong universo sa loob nila.